Kung ikaw ay nasa limampung taong gulang or higit pa, para sa iyo ang video na ito. Alam mo ba na isa sa bawat tatlong matatanda ay maaaring may kakulangan sa bitamina nang hindi nila namamalayan? Totoo yan. Mas laganap ang vitamin deficiencies kaysa sa akala natin. At madalas ay tahimik lang silang nakakaapekto sa ating enerhiya, kalamnan, at maging sa kakayahan nating gawin ang mga simpleng bagay tulad ng pag-akyat ng hagdan. Kwento ko lang, isipin mong aakyat ka ng hagdan. Siguro para kunin ang isang bagay sa kwarto o para lang manatiling aktibo. Pero napapansin mo, parang bumibigat na ang iyong mga binti, mas hinihingal ka, at kailangan mong huminto sa gitna para magpahinga. Minsan, iniisip natin, siguro tumatanda na lang talaga ako. Pero ang totoo, baka may kulang lang sa katawan mo na mahalaga para manatiling malakas. Minsan, palihim ang mga sintomas ng kakulangan sa bitamina. Hindi ito laging nagpapakita ng malalaking senyales. Madalas, mapapansin mo lang na madali kang mapagod, humihina ang mga kalamnan mo, o kaya'y nahihilo ka o nababawasan ang balanse mo. Minsan, parang wala ka na sa dating sigla at ang simpleng pag-akyat ng hagdan ay nagiging hamon na. Tingnan natin ng mas malapitan kung bakit mahalaga ang tatlong bitamina na ito, vitamin D, B twelve at iron, para sa lakas ng kalamnan at enerhiya, lalo na sa pag-akyat ng hagdan. Ang vitamin D ay tinatawag ding sunshine vitamin dahil nagagawa ito ng ating katawan kapag naaarawan tayo. Pero habang tumatanda, hindi na kasing epektibo ang paggawa natin ng vitamin D at kadalasan, mas bihira na rin tayong magbabad sa araw. Hindi lang ito para sa matibay na buto. Mahalaga rin ito para sa lakas ng kalamnan. Kapag kulang ka sa vitamin D, mapapansin mong humihina ang mga kalamnan mo, lalo na sa hita at balakang, mga bahagi ng katawan na ginagamit natin sa pag-akyat ng hagdan. Ayon sa mga pag-aaral, mas mahina ang lakas ng kalamnan, mas mabagal maglakad, at mas mahina ang kapit ng kamay ng mga matatandang kulang sa vitamin D. Mas madali rin silang mawala ng balanse at mahirapan sa mga gawaing tulad ng pagtayo mula sa upuan o pag-akyat ng hagdan.
Tinutulungan ng vitamin D ang tamang paggalaw ng mga kalamnan at komunikasyon ng mga ugat at kalamnan, kaya mas maayos kang nakakakilos. Kung kulang ka sa vitamin D, mas madali kang mapagod, sumasakit ang katawan, o mas madalas kang matumba. Ang maganda, pwede mong mapabuti ang vitamin D sa pamamagitan ng tamang pagkain, ligtas na pagbabad sa araw, o supplements. Makakatulong ito para lumakas ang iyong kalamnan at mas madali kang makakilos. Ang vitamin B twelve naman ay lalo ring mahalaga habang tumatanda. Pinapanatili nitong malusog ang mga ugat at kailangan din ito para makagawa ng pulang selula ng dugo na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kapag kulang ka sa B twelve, madali kang mapagod, humina, o mahilo. May ilan ding nakakaramdam ng pamamanhid o tusok-tusok sa kamay at paa o hirap sa balanse. Kaya mas mahirap ang pag-akyat ng hagdan. Madalas, dahan-dahan lang ang paglabas ng sintomas ng kakulangan sa B twelve kaya hindi agad napapansin. Kung pakiramdam mo ay mas madali kang mapagod o nahihirapan sa koordinasyon, maganda nang magpakonsulta sa doktor para ma-check ang iyong B twelve. Minsan, mahirap nang maabsorb ng katawan ang B twelve mula sa pagkain kaya maaaring kailanganin ng supplements o injection. Ang iron ay mineral na tumutulong magdala ng oxygen sa mga kalamnan at organs. Kapag mababa ang iron, tinatawag itong anemia, madali kang hingalin, humina o mapagod, lalo na kapag gumagalaw o umaakyat ng hagdan. Kailangan ng kalamnan natin ng oxygen para gumana ng maayos at kung kulang, kahit simpleng gawain ay nakakapagod. Kapag mababa ang iron, mas pinipilit ng puso mong magtrabaho, kaya mapapansin mong mas mabilis ang tibok ng puso kapag ikaw ay gumagalaw. Kung sa tingin mo ay kulang ka sa iron, magpatingin sa doktor para sa simpleng blood test. Sa madaling salita, nagtutulungan ang tatlong bitamina at mineral na ito para manatiling malakas ang iyong kalamnan, maayos ang ugat, at sapat ang oxygen ng dugo. Kapag kulang ka sa vitamin D, humihina ang kalamnan at balanse. Kapag kulang sa B twelve, humihina ang dugo at ugat, kaya madali kang mapagod at mawala ng balanse. Kapag kulang sa iron, hindi sapat ang oxygen ng kalamnan, kaya mabilis kang mapagod. Kung nahihirapan ka na sa pag-akyat ng hagdan o mas madali kang mapagod, hindi lang ito dahil tumatanda ka. Minsan, may kailangan lang palang idagdag sa iyong diet o gawain. Ang balanseng pagkain, kaunting araw, at regular na check-up sa doktor ay makakatulong para manatili kang malakas at aktibo.
Paano mo malalaman kung may kakulangan ka sa bitamina? Kung gusto mong malaman kung baka kulang ka sa mga importanteng bitamina, subukan mong obserbahan ang sarili mo sa pag-akyat ng hagdan. Napapansin mo bang mas mabagal ka? Kailangan mo bang huminto para huminga? Mabigat ba ang iyong mga binti o mas madali kang mapagod? Ang mga ito ay palatandaan na baka may kulang sa iyong katawan. Hindi ibig sabihin na siguradong may deficiency ka, pero magandang pakinggan ang sinasabi ng katawan mo at huwag basta isisi sa pagtanda. Tandaan, hindi ito eksaktong diagnosis. Maraming dahilan kung bakit tayo napapagod o humihina, pero karaniwan ang vitamin deficiencies sa matatanda. Kung napapansin mong may pagbabago, pinakamainam na magpakonsulta sa doktor. Simple lang ang blood test para malaman ang iyong vitamin levels at minsan, kaunting pagbabago lang sa diet o supplements ay malaki na ang tulong. Ang kalusugan ng katawan ay hindi lang tungkol sa pagkain ng gulay, bagamat mahalaga rin iyon. Siguraduhin mong sapat ang iyong bitamina at mineral para manatiling malakas, masigla, at masaya sa araw-araw. Ang vitamin D, B twelve at iron ay mahalaga para sa lakas ng kalamnan at enerhiya. Kung napapansin mong mas mahirap umakyat ng hagdan o mas madali kang mapagod, huwag lang isisi sa edad. Baka kailangan lang ng katawan mo ng dagdag na tulong. Kung nakaranas ka na ng matinding pagkapagod, panghihina ng kalamnan, o hirap sa pag-akyat ng hagdan, ibahagi mo ang kwento mo sa comments. Baka makatulong ang karanasan mo sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para lagi kang updated sa mga tips tungkol sa kalusugan at nutrisyon. Kung interesado ka pa sa iba pang kaalaman tungkol sa wellness, tingnan mo ang iba ko pang videos. Baka nandoon na ang kasagutan na hinahanap mo. Alagaan mo ang sarili mo at tandaan, minsan ang maliliit na pagbabago tulad ng pag-check sa doktor o pagdagdag ng araw sa iyong routine ay malaki na ang nagagawa para gumaan at gumanda ang pakiramdam mo araw-araw.